Diyan kami nagpupulot ng tabuno. Oh, ang gaganda ng mangrove, oh. Hirap nito pag nabitawan ko yung cellphone ko, wala na tayong video. Ang ganda. Mamaya naman. Ayan na, lalabas na naman kami. Ayun, kita na yung isla, oh. Ayun, yung mga nyug, oh. Balumbon Island. Oh, dito na naman kami sa labas. Mamaya naman, tulong na tayo magsagwan. Ang bagal lang nagsasagwan. Ayun, oh, may talalabong, oh. Ibon. Asan na yun? Kakapagod magsagwan. Tatagos na kami sa kabila. Malapit.